Marami na ang mga nagbubukas na Christmas Bazaar ngayong papalapit na ang holiday season at isa na nga rito ang bagong bukas na bazaar sa Robinsons sa Malolos, Bulacan.
Nagsimula na ang Paskong Pinas kung saan makikita ang iba't ibang mga produkto na perfect na pangregalo ngayong Pasko. Mula sa mga local crafts, dekorasyon hanggang sa mga unique na items. Tiyak na may makikita kang tamang regalo para sa iyong mga mahal sa buhay.
Itong brand namin, kaka-start lang ng October 7. Kaka-start. Kasi more on ano kasi yung candles namin parang yung mga design sa US kasi siya available. Parang ang hirap pa pagbibili sa US, may tax pa. Tapos parang na-realize ko na ba't di ako gumawa? Kaya ayan. Yes, ako din mismo gumagawa ng candle. Yung mga bestseller natin is more on ano eh, sa mga jars. Kasi ano siya, perfect siya for gift. Kasi yung packaging natin, may box na siya, tapos may kasama paper bag. Kaya, pati ngayon parang so parang yung expectation namin mas tinaasan pa kasi yung sa sales. Kasi parang makikita sa Malolos parang hindi sila open sa mga ganitong products pa. Candles, scented candles, sinabi kasi scented candles parang ang mahal, di ba? Parang ginawa kasi namin is more on affordable yung candles, pero same ang quality ng mga ano, mahal na candles. Kaya yung sales niya, okay. Mas doble yung naging expectation namin. Sa online kasi ano siya, lahat siya, mas mahal siya ng 50 pesos. Kumbaga ngayon lahat siya 50 pesos off. Hindi lang namin nilagay kasi sa pinaka-price eh. Pero lahat yun is 50 pesos off yung pinaka-price.
May ano po kayo, Facebook page?
For Sorry, sorry.
Facebook page.
Yes, meron tayong Facebook. Presensya. Pangalan namin. Yes, ma'am.
Random lang. Like after class, I decided to go to here. Yes. Usually yung friend ko, kasi wala. Gusto niyang gumastos. Magastos ang tao. When it comes sa price naman, feeling ko it's trendy for us students. Yung sa ibang store, tapos yung ibang foods din. The gift, ako personally, wala. Parang, ewan ko, for me kasi ang gift is 2 pesos. Parang feeling ko mga 2 lang.
Kung ikaw ay naghahanap ng perfect Christmas gifts, bisitahin na ang Paskong Pinas sa Robinsons Place, Malolos.